Moabot sa walo ka expired og dili lisensyado mga armas sa Barangay Jaclupan ang gipang surrender ngadto sa Talisay City Police. Si Femary Dumabok sa report.
Kini atol sa paglusad sa Project Bala kon Barangay Ayaw sa Ligaw na Armas, diin ang pilot barangay ang Jaclupan. Nagunang mitahan siyang nine millimeter nga armas si kanhi Jaclupan Kapitan ug karon Barangay Konsehal Joel Orbiso, kay expired ang lisensya sa niaging tuig pa. Gi-turn over sab ang laing nine millimeter pistol nga giingong gipanag-iya sa Barangay Jaclupan sukad pa niadtong nineteen eighties nga way lisensya. Lakip siyang gi-turn over sa kapulisan ang mga bala niini.
Bilang isip uh, modelo kagawad sa barangay, so akong gipakita sa akong mga katawhan sa Jaclupan nga ang usa ka armas ug dili na lang importante o dili safety, dili lisensyado. So maghangyo ko nila nga unta i-surrender nato para paglikay sa mga disgrasya.
Subay kini sa awhag sa kapulisan nga mas maayong patipigan lang una ang armas sa Talisay City Police samtang gilihok pa ang mga lisensya niini. Nakaagni usab sila sa mga molupyo nga itahan ang mga firearms nga di lisensyado. Duha niini gitawag nga mga locally made, diin gigamitan og M sixteen nga bala. May gitahan usab nga upat ka thirty-eight caliber nga mga armas nga di lisensyado.
Meron po tayong incident na nangyari dito na ang nagamit na material doon sa pagkamatay ng fourteen years old na bata ay loose firearm. So doon nagkaroon ako ng idea na, na bakit, uh, pwede natin palang tutukan yung problema ng ating loose firearms through awareness.
Matod ni Konsehal Orbeso nga gibisita ang matag balay sa ilang mga purok leader nga nibaw nilang nagtiner og armas. Samtang gipasidan ani paguyod ang mga molupyo nga duna sila gipaobo sa surveillance human masuta nga may armas.
Kukunin po natin sila and then itry po nating i-match. Uh, mag-request tayo kung may mga reported po na, na may mga incident na kailangan po ng, um, ng cross-matching dito sa baril, eh, pwede tayo makapag-coordinate sa, uh, forensic group.
Atol sa launching nga nausab ang presensya sa pipila ka sakop sa fourteenth Civil Military Operations Battalion Southern Cebu.
Katuwang na rin ng uh, P N P. So nandito kami upang uh, tulungan sila at na makipag-ugnayan sa community. At ganun din is magkaroon, magbigay ng information awareness sa mga community.
Isunod sa Talisay City Police sa pagbisita sa ubang bukirang barangay sa Dakbayan sa Talisay. Naglaom ang kapulisan nga ning paagiha maminusan ang kriminalidad sa Dakbayan. Uban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.